Hi guys! Welcome to Aling Patring's TV. Ito, mamamasyal kami ng aking mister. Oh, ayan oh. Pormang-porma siya. Huwag natin siyang abalahin sa kanyang pagdadrive. Manood tayo, samahan niyo kaming mamasyal, mag-road trip dito sa farm. Oh, ito yung
Wellington 22.
Mga yan ay mais.
Center Wellington.
Green na green ang kapaligiran kapag summer. Itong kalsada na to, paakyat, pababa.
At local garlic.
May tanim din pala dito local garlic. Dati sa mga picture ko lang nakikita yung ganito. Oh, ayan, oh. Yung mga view na ganyan, no? Sa picture ko lang nakikita. Ito namang kulay brown na to ay wheat o trigo ang tanim. Yan, parang palay ang itsura. Pwede nang anihin. Ang ganda, oh. Wow. Green na green. Mga baka. Ayan.
Sakali, makaparti ti maysa. Rough road, George, rough roads.
Oh, may rough road din dito, pero maganda pa rin yung kalsada kahit rough road.
May rough road.
Nandito kami sa isang simbahan, pero nakasarado na kaya hindi kami makapasok. Dito kami mamamasyal sa isang museum.
Ito ang ruta ng mga refugee. Galing ng India, Nepal, yung green, papunta sila. So, life in limbo. Refugees are often follow a route from one country to another, crossing not just one but multiple borders. For most, displacement lasts for years, sometimes generations. Ang hirap din. Kaya pasalamat tayo at kahit hindi masyadong mayaman at hindi rin tayo mahirap. Okay na yun. At least may peace. Peace of mind. Wala tayo sa lugar na may gera.
Pati yung
Mga antik. Plato nila. O yung baol. Hanggang nag-improve yung maleta nila.
1927.
Oh, ito yung wheelchair nila nung unang panahon. Higaan. In 1945 automatic ironer. This is automatic dryer. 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 Washing machines. Oh, very old washing machines. Meron pa ganito yung washboards nila noon.
Tayo. Gravity.
Ayan.
Sunlight soap. <laughs>
Ito, oh, ang washing machine nila, ikot. Grabe. 1900s, year 1900, gravity washer. Oh, Ganito yung feeling nung ano, nung gera.
Pay 100. Field allowance, working pay, daily rate 110.
May noise.
Monthly yung 30 days mo 3,300. Quarterly private well paid and $1 per day plus 10 cents field allowance for paying at the front.
Oh, ganito itsura nila. Ayos ah. Oh, doon. Yan, nagkukulong sila.
John Lloyd remitted $15 every month to his mother in Kenilworth.
Ganito ang taguan nila noon. Ito ang gas respirator noon.
What is your name? David Walter, oh, Fergus, Ontario.
Ganyan. Ganyan ang itsura nila noon. This is a portable case of amputation tools. Ito yung gamit nila sa gera. Yung ganyan. Yung gera. So, tapos na kaming naglibot sa museum, kaya heto na kami umupo dito sa may bench para magmerienda. Ayan. Ang sarap ng sariwang hangin.
Yes, ganda nga yung panahon. Kainin mo, mabusog ka sa sariwang hangin.
Thanks guys for watching my video. I hope nag-enjoy kayo.